At nandito na nga tayo guys, at ito na yung mga napamili natin, kaya ipapakita ko sa inyo, no, para magka-idea kayo kung ano yung mga mabintang gamot dito sa ating sari-sari store at paano ba ako magpresyo, no. Malaking tulong kasi ito sa ating tindahan, kaya naman pwede natin to idagdag, no. At ito nga yung resibo guys, kaya tingnan natin kung magkano ang inabot na total na napamili natin. At ito nga guys ay ang total ay 3,126 na mga gamot na halaga, ano. Kaya ito ipapakita ko sa inyo yung mga mabenta na gamot dito sa aking sari-sari store. Bago ang lahat guys, huwag kalimutan mag-like, subscribe. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo, no, para malaman nyo kung ano yung mga mabintang gamot dito sa ating sari-sari store. At ito nga guys, bumili tayo ng Bioflu. Kasi nga, mabenta talaga to guys, di ko alam. Siguro marami nagkasakit, marami naghahanap dito sa aking tindahan. Kaya naman namili ulit tayo, nagdagdag, no. At mas dinagdagan nga natin itong Bioflu kasi mabenta to sa ating tindahan. Ang bintahan ko nito ay 12 ang isa, kaya ilalagay lang natin dito sa tabi. At dito naman tayo sa Flanax. May naghanap kasi sa akin guys na mas mahal, no. Kaya bumili tayo ng Flanax 550 mg, 28 ang isa ang bintahan natin. Yan, para may mapagpilian si Tomar. At dito naman sa Biogesic guys, mabenta talaga ito, kaya dapat talaga mayroon tayo nito, no. Kaya dinagdagan ko ang bili guys. Ang bintahan ko dito ay 8 ang isa. Tapos sa Mefenamic naman, dahil mabenta nga to, Right Med ang tatak, dahil puro branded lang ang ating tinda ng mga gamot dito sa aking tindahan guys. Ayan, ang bintahan ko nito ay 9 ang isa. 100 pieces ang laman ng isang box, no. Matagal pa yung expiration niya, kaya dinamihan na natin. Ito nga, mabenta to sa atin, no? Kaya, siyempre, gulang tayo kung ano yung mabenta. Yun ang ating dagdagan. Mga basic na mga gamot lang naman ang mga paninda ko guys. At ito nga, Dolfenal. May naghanap din sa atin na mas mahal para sa kirot. Ito, Dolfenal. Ang bintahan ko naman nito guys ay 36. Para dalawa pagpilian ni Soki, no? May Mefenamic at saka may Dolfenal. Tapos dito sa Imodium guys, ang bintahan ko dito ay 23. Yan, may plus 2, kaya ang saya. <laughs> 23 isa nito, no? Kasi may naghanap ng medyo mahal para sa, ewan ko ba, marami nagtatae ngayon, no? Kaya mabenta sa atin yung mga loperamide. At ito nga, Diatabs guys, mas mabenta kasi mas mura-mura. <laughs> May promo nga, kaya ang saya, may plus 1 siya guys. Kaya pag ako talaga mamili, tinatanong ko kung ano yung mga promo, no? Kasi siyempre doon tayo <laughs> makakabawi. At matagal pa naman yung expiration niya, 2028.
Ayan guys, ang bintahan ko dito sa Diatabs ay 12 ang isa. Yan, kasi mabenta nga to sa ating tindahan. Tapos dito naman sa Decolgen, may plus 1 din si Decolgen. 10 ang bintahan natin ito. Nagdagdag lang ako kasi may natira pa tayo, no, na Decolgen. Kasi may paisa-isa lang naghanap, kaya konti lang ang binili natin na dinagdag. Tapos dito sa Neozep, maraming naghanap dito. 10 din isa ang bintahan ko nito guys. Sa Neozep. Ayan, matagal pa yung expiration niya. Tapos dito naman sa Tuseran, mabenta tong Tuseran sa atin. Marami yatang nagkakaubo dahil mabenta to. Dinagdagan natin. Ang bintahan natin ito ay 15 ang isa. Yan guys, yung mga tinda ko ng mga gamot. Kaya titingnan pa natin dito sa ilalim, no? Kaya maganda yung kumpletuhin natin yung ating mga paninda. At dito naman sa Solmux, ang bintahan ko dito ay 15 din ang isa. Yan guys, yung mabinta na mga gamot. Tapos dito naman sa Alaxan, 12 ang isang bintahan natin. Tapos dito sa Kremil S, 12 din. Tapos sa Rexidol guys, 10 ang isa. Ayan. Medical, 10 din ang bintahan natin. No? Tapos dito sa Redon, 10 din ang isa bintahan ko. Tapos 37, may binta tayo ng Efficascent oil, yung maanghang. Yan, kasi may naghahanap, no? Kaya yan, may tinda din tayo. Tapos Vicks, may tinda din tayo, yung maliit. 37 isa binta ko. Tapos dito sa Buscopan, ayan, may tinda din tayo na Buscopan. Kinumpleto na natin kung ano yung mga hinanap nito. Saka sa Lumpas guys, yung sa ilalim. Ito kasi yung mga gamot na mga basic na mga gamot guys na laging hinahanap ni Tomar sa aking tindahan. Kaya naman, ayan, lagi ito ang binibili ko, no? Kasi wag tayong bumili ng gamot na hindi hinahanap kasi ma-stock lang dito sa ating tindahan. Kaya ito pinapakita ko sa inyo kung ano yung mga mabintang gamot dito sa aking tindahan para naman sa ganun magka-idea yung mga gustong magsari-sari store. At dito nga ay mayroon na tayong nakagupit-gupit, no guys, para pag bumili si Tomar ay iabot na lang natin. Naggupit-gupit na tayo dito bawat klaseng ng mga gamot, no, para diretso na abot. Ayan guys, yung mga, kaya gusto ko lang ipakita yung mga gamot na mabenta dito sa ating sari-sari store na pwede natin idagdag. Bukod sa malaking tulong pa ito sa ating sari-sari store at nakakatulong pa tayo sa mga mamimili, no, kasi hindi na sila lalayo kasi kung sasakit yung tiyan nila, masama ang pakiramdam nila at mayroon kaagad sila matakbuhan, no, na malapit na sari-sari store sa kanila. Kaya hanggang dito na lang ang update ko guys. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless all!